Ayan, magandang gabi mga kababayan. Ayan, nasa Mabini tayo. Ayan, ang ano natin ngayon, hukay sa Mabini, Unli. Mga kababayan. Mukhang taon na binibilang nito, hindi pa natatapos mga kababayan ko. Ayan, dandaan tayo, titingnan natin yung hukay. Nakita nyo, nagbi-blink-blink na yan. Ayan, mga kababayan ko. Ngayon, bigyan na natin ng pansin para madaliin naman to mga kababayan. Yung unli hukay sa Mabini Ermita, matindi. Ayan, ito. Oh, di ba? Puro traffic, mga kababayan. Ayan, oh. Oh. Pagdating mo dito, hukay, ang matindi traffic. Ayan, oh. Abutan na natin yung traffic dito sa Mabini. Ayan ang bunga ng sanhi ng ano, unli hukay, mga kababayan. Ayan, pagtawid natin ng Pedro Gil, mga kababayan. Pahirapan dahil sa hukay ng Maynilad, unlimited, mga kababayan ko. Di ba? Matagal na hukay na to. Hindi ako nagkakamali. Isko Moreno pa mayor dito dati. Ngayon, bumalik na si Isko, hukay pa din. O, di ba? Traffic, mga kababayan. Lalong-lalo na dito sa corner ng ano, ng Pedro Gil, matindi ang traffic dito. Ayan, hindi na umuusa dahil sa hukay ng Maynilad. Taon na yata binibilang nito mga kababayan ko. Ayan, o, napansin nyo, hindi tayo gumagalaw. Ayan, Rivera Mansion, saka Executive. Dito matraffic mga kababayan.
Sino pamilyar sa inyo dito? Yung bandang kaliwa ay casino ito, oh, kumukurap sa kaliwa. Grabe. Perwisyo. Mayor Isko, nananawagan tayo sa iyo. Ayan. Pag upo mo, paki-aksyonan naman itong naghuhukay dito. Dahil matindi yung traffic dito talaga, bubulaga sa mga estudyante, ganito yung hukay, paulit, paulit-ulit, unlimited. Ayan oh. Maawa naman kayo sa mga motorista dito sa Mabini na madali na itong paghuhukay dito. At maaari, gawin yung ano, gabit araw. Ayan oh, Mabini. Matindi ang traffic dito araw-araw mga kababayan. Dahil dito sa buwisit na hukay na to ng Maynilad. Ayan o, Maynilad. Ayan o, nakita nyo may bako. Pansinin nyo, wala namang gumagawa sa gabi. Tapos sa araw, puro kuya-kuya ko yung manggagawa dito. Ayan o. Kita nyo sa kanan, one lane lang ang daanan. Kaya sana mapansin to ni Mayor Isko Moreno. Madali naman tong ginagawa nila dahil abay taon na yata ang binibilang nito ah. Panay sarapan nila dito ng panay sara ng kalsada. Di ba? Ayun, biruin mo naman yan. Bubulaga sa Lunes, may pasok sa Lunes. Wala na namang galawan dito kung ngayon nga may pasok. Ay walang pasok ang mga bata. Ganito yung traffic dito. Oh, kita nyo naman yan. Ang haba nito, one lane lang. Oh, ayan. Unlimited hukay mga kababayan. Sa Mabini. Ito, Ermita na to. Ayan, oh. Tagal-tagal na ng hukay na yan. Hindi lang yan dyan ng hukay. Doon pa sa may Paura. Ayan, titingnan natin yung dito sa may Paura. Sabayan pa ng parking kabilaan, di lalo nang sumikip. Kaya matindi yung traffic dito mga kababayan ko sa Mabini.
Ayan o. Malupit dito yung hukayan eh. Nakakaugalian na yata nito na to, maghukay na maghukay, iiwanan. Lalo naman dito, wala na halos madaanan, no? O ayan, nakita nyo may mga nakaparada. Hukay din ho yan. O, ang tendency traffic. Grabe kalupit ang hukay dito, unlimited. O ayan o, di ba? Maliit na yung daanan. Tinatabingan, wala namang gumagawa sa loob eh. Bubulaga sa mga bata, ganito traffic. Dahil sa anlilu, eh, ano eh, anlil hukay. Mabini Ermita to mga kababayan. Kaya paglagpas mo dun sa dalawang hukay na yon, dito ulit sa Paura, kanto ng Paura. Hukay na naman uli mga kababayan. Perwisyo sa daan. Tapos ang maganda dito, no contact apprehension mga kababayan. Ayan o. Oh. Pagtawid natin, may hukay uli dyan. Tapos hindi lang dyan, hanggang doon sa may U N Avenue. May hukay dito. Unlimited hukay nga ito mga kababayan. Oh, ito sa kanan. Oh, di ba? Nakita nyo ba may gumagawa? Bisit na yan. May pailaw-ilaw pa kayo, wala namang Kaya nanawagan tayo sa ano, sa kontraktor ng Maynilad. Taon na binilang nyo dyan, bilisan nyo naman. Pinaghuhukay nyo yung kalsada tapos hindi nyo naman pala kayang gawin agad-agad. Para kayong si Chiz Escudero, hindi naintindihan ng forthwith. Kaya matindi ang traffic dito sa Mabini dahil dito sa mga hukay nito mga kumag na kontraktor na to ng Maynilad eh. Walang pumapansin kasi. Ito pa oh, ayan oh. Kaya nga traffic dito matindi mga kababayan dahil dito. O di ba traffic? Kahit wala naman ng tao. Mga nakambalang yung mga crane mga kababayan. Ayan oh. Ma-high blood ka dito pag dito ka dumaan eh. Dahil halos hindi na magtira ng daanan eh. Kaya Mayor Isko, sana mapanood mo to. Pwede tawagan mo, uupo ka na rin naman eh. Huwag mo na itong iasa kay Mayor Lacuna dahil tulog yun. Bihirang magising yun. Biruin mo to, walang pasok ha, wala pang mga estudyante to. Kawawa mga bata nito pagpasukan. Dahil sa kagawa ng Maynilad, hukay dito, hukay dun. Total, hindi naman silang nakabala, kumikita pa sila eh. Dapat isa-isang hukay lang. Tulad nito, taon na binibilang nito. Di man lang kayo makatulad ng Meralco. Meralco talagang lahat na truck nila ginagamit. Isang round tripan talaga. Tapos ito hindi eh. Kalkal dito, kalkal dun. Ayan o, matinding traffic ginagawa nila dito. Sa dami ng sasakyan, mga kababayan, one lane lang ang tinira. Pinaradahan na ng mga crane nila.
Ayan o, traffic. Patagos na to ng U N Avenue eh. Naiipon yung sasakyan eh. Kaya manawagan tayo kay Isko Moreno. Pakiaksyon na naman to dahil talagang traffic dito. Pinaghuhukay kasi, hindi naman tinatrabaho. Dapat isa-isang hukay lang. Tapos mayroon naman nagtatrabaho, pakuya-kuya-koy lang. Ayan o, tingnan nyo naman yung, oh, kasikip ng daanan dahil sa kanila. Hanggang U N Avenue ang ka-, hukay nila mga kababayan, magmula dun sa may, ano, Pedro Gil. Hindi nakakatulong tong hukay na to eh, perwisyo. Ayan pa oh, mga kababayan. Puro hukay dito, Along Mabini, Ermita. Wala. Walang mangyayari sa Pilipinas. Kaya to. Idol, saan tayo?
Boss, magkano Ocean Park?
Ocean Park, sakay.
Ha? Magkano?
Ayan, buti may Ocean Park mga kababayan. Sige mga kababayan, hanggang dito na lang tayo.